Dahil sa limitadong kakayahan ng kanyang computer, isang kumpanya lamang ang kaya niyang iscan sa loob ng isang linggo. Ang kanyang pinili: ang Facebook, dahil sa pinakamalaking user base at pinakamataas na halaga sa merkado. Ang Facebook ay hindi kayang magtiis ng anumang iskandalo na magdudulot ng pagbaba ng kanilang reputasyon at pagtaas ng kanilang mga kakumpetensya. Nang makapili na, sinimulan agad ni Aron ang programa para iscan ang Facebook A P I. Dalawang linggo ang lumipas. Sa punong tanggapan ng Facebook, si Roxana Gray, pinuno ng Security Department, ay dumating sa gitna ng kaguluhan. Bakit hindi mo sinasagot ang telepono mo, ma'am? Tanong ng isang empleyado. Naka-silent mode. Bakit, may emergency ba? Opo, ma'am. May natanggap kaming email na nagsasabing may nakita silang mga kahinaan sa system natin at nagpadala ng halimbawa. Agad na nag-utos si Roxana, meeting room, isa zero minuto. Pagkatapos ay nagtungo siya sa kanyang opisina upang humupa ang kanyang kaba at maghanda. Sa meeting room, nang kumpleto na ang lahat, sinabi niya, sige, simulan na natin mula sa simula. Ipinakita ng isang empleyado ang email sa projector. Subject, Disclosure of Vulnerabilities in Facebook's App and System. To whom it may concern. Natuklasan ko ang ilang kahinaan sa Facebook A P I at system na maaaring makompromiso ang data at seguridad ng user. Bilang concerned citizen at user, iniulat ko ito para agad maayos. Nagpadala na ako ng ilang halimbawa ng libre. Ngunit may iba pa akong natuklasan at nais kong humingi ng kabayaran para rito. Hinihikayat ko kayong tugunan agad ito para maprotektahan ang privacy ng user. Makipag-ugnayan kayo kung nais ninyong malaman ang iba pang detalye. Kalakip, Vulnerabilities verse zero one, I A. Sincerely, Aaron Michael. Nang mabasa ito, ipinaliwanag ng empleyado, sinubukan ko ang mga kahinaan at tama ang paliwanag. Hindi ito nakita ng firewall natin. Ano sa tingin niyo kung sino siya? Tanong ng isa. Hindi importante yan ngayon, sagot ni Roxana. Ayusin ang problema at kontakin siya para sa meeting, mas maaga mas mabuti. Natapos ang pagpupulong at agad na nagtrabaho ang mga empleyado sa pag-ayos ng mga kahinaan at pag-ayos ng meeting kay Aaron. Nang matanggap ni Aaron ang tugon ng Facebook, isang malaking ginhawa ang kanyang naramdaman. Hindi na niya kailangang maghanap pa ng ibang target. Nagkasundo sila sa isang meeting, isang all-expense paid trip sa opisina ng Facebook para sa negosasyon sa bayad. Tinawagan niya si Felix, ang kanyang kaibigang law student na dalubhasa sa mga legal na issue na may kinalaman sa teknolohiya. Nagkumustahan sila at pagkatapos ay inilahad ni Aaron ang sitwasyon. Humingi siya ng tulong kay Felix na samahan siya sa meeting upang masiguro na makukuha niya ang tamang kabayaran. Pumayag si Felix at nagkasundo silang magkita sa gabi upang maghanda para sa meeting.
Matapos ang tawag, nagpalit si Aron ng jogging clothes upang tapusin ang kanyang daily quest at kumita ng system points. Sa ngayon, mayroon na siyang dalawampu't anim libo anim na daan system points. Isang libo anim na daan normal points. Positibo isa zero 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 sa paggawa ng bug zapper. Panandang pandagdag limang libo sa paggamit ng program sa unibersidad. Positibo isa zero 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 sa paggamit sa Facebook. Sa kanilang tagpuan, si Aron ay naghihintay kay Felix upang ibahagi ang lahat ng detalye para sa paparating na negosasyon sa Facebook. Ang tensyon ay kapansin-pansin, ang bawat segundo ay tila mabigat na pasan. Tatlong minuto matapos niyang makuha ang kanyang inumin, dumating si Felix. Isang mahigpit na pagkamay at yakap ang sumalubong kay Aron bago umupo si Felix sa harap niya. Kumusta ka na mula noong araw na yon? Tanong ni Felix, ang boses ay puno ng pag-aalala. Medyo mahirap sa simula pero nakakayanan ko naman. Nagulat din ako sa sarili ko, sagot ni Aron, isang maliit na ngiti ang sumilay sa kanyang labi. Hindi niya binanggit ang sistema, ang lihim na nagbigay sa kanya ng lakas at pag-asa. Alam niya na kung hindi dumating ang sistema, mas matagal bago siya makabangon mula sa kanyang pagkadurog. Ang malaking utang ay nagdagdag pa sa kanyang pasanin. Baka nga ay nawala na siya sa katinuan kung wala siyang natanggap na tulong. Nagulat din ako. Akala ko iwasan mo pa rin ang tawag ko. Hindi ko inasahang ikaw pa ang unang tatawag sa akin, tugon ni Felix, ang boses ay puno ng pagtataka at ginhawa. Dahil karamihan sa mga tinuring kong kaibigan ay iniwan agad ako nang kumalat ang mga chismis, kahit hindi man lang ako kinumusta, natakot akong pati kayo ni Sarah, na mga huling tunay na kaibigan ko, ay lilayo rin. Kaya iniiwasan ko kayo, paliwanag ni Aron, ang sakit ng pagkakanulo ay kitang-kita sa kanyang mga mata. Pati ba naman tawag ni Sarah hindi mo sinagot? Ang gulat na tanong ni Felix. Hindi niya inasahan yon, lalo na't matagal nang magkaibigan sina Sarah at Aron bago pa niya ito nakilala. Iniiwasan ko dahil siguradong kukulitin niya ako kung bakit hindi ko itinago ng mas maayos ang katotohanan kung totoong nandaya ako, sagot ni Aron, isang mapait na ngiti ang sumilay sa kanyang labi. Alam niyang si Sarah ay hinding-hindi siya iiwan kahit ano paman ang mangyari. Magkaibigan sila simula pa noong high school. Tama, ganyan na siya, natatawang sabi ni Felix. Pero ano na tong tungkol sa Facebook? Nga pala, ganito ang nangyari. Sinimulang ikwento ni Aron ang kanyang pagtuklas ng mga kahinaan sa Facebook at ang pagpapadala niya ng email upang ipaalam ito. Nagbigay siya ng ilang halimbawa at sinabi na mayroon pa siyang mas marami ngunit nais niyang mabayaran para sa karagdagang impormasyon.
Ikinuwento rin niya ang pagsang-ayon ng Facebook sa isang pagpupulong sa susunod na linggo, isang all-expense paid trip, kasama na ang sinumang kasama niya. Ang dahilan kung bakit niya tinawagan si Felix ay upang magkaroon siya ng isang abogado na eksperto sa teknolohiya na titiyak na makukuha niya ang nararapat na kabayaran. Hindi binanggit ni Aron ang sistema. Sinabi lamang niya na gumawa siya ng isang programa na may kakayahang maghanap ng mga kahinaan, ngunit hindi niya ito lubusang ipinaliwanag. Naghintay siya habang iniisip ni Felix ang mga impormasyon. Limang minutong katahimikan ang namayani, ang dalawa ay tahimik na umiinom ng kape habang nag-isip si Felix. Ilan ang nahanap mo at anong antas ng kahinaan? Tanong ni Felix. Mga antas ng kahinaan. Isa, mababa, karaniwang madaling ma-exploit gaya ng mahinang password o luma at hindi updated na software. Dalawa, katamtaman, mas seryoso kaysa mababa pero hindi pa matindi ang banta. Tatlo, mataas, seryosong kahinaan na pwedeng magdulot ng malaking pinsala kung hindi agad na resolba. Apat, critical, pinakadelikado at maaaring magdulot ng agarang panganib sa seguridad. Sumagot si Aron, mga limampu critical, isang daan at limampu mataas, limang daan katamtaman, at mahigit isang libo mababang antas. Ha? Napasigaw si Felix, napatayo at natumba ang upuan, kaya napatingin ang mga tao sa paligid. Kalma lang, pare, natatawang sabi ni Aron. Pagkaupo muli ni Felix at humingi ng paumanhin, paano mo nahanap yang dami? At paano mo inaasahan na kalma lang ako? Sorry, biro ni Aron. Ano ang plano mo sa lahat ng ito? Meron pa pala, may solusyon din ako sa kanila. Hay naku, sabihin mo na lahat, huwag na yung patigil-tigil at malapit na akong atakihin, sabi ni Felix. Gusto ko gamitin mo to para doblehin ang bayad nila kapalit ng mga kahinaan at solusyon. Ngayon ko lang talaga naintindihan kung bakit mo ako kailangan. Sa dami pa lang ng nakita mo, milyon ang halaga. Kapag dinagdag mo pa ang solusyon, mas makakatipid sila at maungusan ang mga kakumpetensya, paliwanag ni Felix habang patuloy ang pagdaloy ng mga ideya sa kanyang isipan kung paano mas mapapakinabangan ang sitwasyon. Halos dalawang oras silang nag-usap at napagkasunduang magkakaroon pa ng isang pagpupulong bago ang kanilang paglalakbay sa Facebook. Pag-uwi, nagpasya si Aron na tawagan si Sarah. Alam niyang habang tumatagal, mas mahaba ang kanyang sasapitin na sermon. Nang tawagan ni Aron si Sarah, isang kaba ang kanyang naramdaman. Inaasahan niyang hindi nito sasagutin ang tawag, ngunit sinagot naman nito, kahit may bakas pa rin ng galit sa boses. Hello, sino to? Ang kunwaring tanong ni Sarah. Hi Sarah, si Aron to. Alam kong alam mong ako ito.
Gusto ko sanang humingi ng tawad sa hindi pagsagot sa tawag mo. Nahirapan talaga ako noon at halos wala akong sinagot na tawag. Patawad kung di ako naging andyan para sa'yo. At marami akong nawalang kaibigan noon. Sobrang hirap, lalo na't di man lang nila sinubukang alamin ang totoo. Ngayon ko lang na-realize na mali talaga yung ginawa kong pananahimik. Patawad kung nasaktan kita. Nagulat si Sarah sa sinserong paghingi ng tawad ni Aaron. Matapos ang katahimikan, lumambot ang boses niya. Patawad din sa sagot ko kanina. Salamat at humingi ka ng tawad. Nag-alala talaga ako sa'yo. Naiintindihan ko kung bakit ka nawala at masakit na di ka nagparamdam, pero gets ko na nahirapan ka talaga. Kumusta ka na ngayon? Unti-unti na akong nakakabangon, salamat sa pag-unawa mo, Sarah. Aaron, nandito lang ako para sa'yo, alam mo yan, di ba? Alam ko, ayokong dagdagan ang stress mo, lalo na't may graduation at iba ka pang inaasikaso. Nagkwentuhan pa sila ng matagal at nagplano na magkikita sila pagkatapos ng meeting sa Facebook. Magaan ang pakiramdam ni Aaron matapos ang tawag, alam niyang tama ang desisyon niyang muling makipag-ugnayan. Pag-uwi, naghapunan siya kasama ang pamilya, tumulong sa kapatid sa homework, pinatulog ito, nagmuni-muni at nakatulog na may pag-asa sa hinaharap para sa sarili, pamilya, at tunay na mga kaibigan. Isang mabigat na tensyon ang bumabalot sa silid pulungan. Walong individual ang nakaupo sa isang mahabang mesa, ang bawat isa ay parang salamin na sumasalamin sa mga intensyon ng isa't isa. Sa isang bahagi, sina Aaron at ang kanyang abogado na si Felix, ang laptop ni Aaron ay nakabukas, ang screen ay nagpapakita ng isang folder na may label na Sensitive Information, isang S D flash drive ang nakasaksak dito. Sa kabilang bahagi, si Roxana, ang pinuno ng Security Department ng Facebook, at ang kanyang koponan, tatlong abogado at dalawang eksperto sa seguridad. Ang kaba ay kapansin-pansin kay Aaron habang naglilipat siya ng tingin sa screen at sa mga mukha ng kanyang mga kaharap. Isang seryosong usapan ang naghihintay, isang negosasyon na may mataas na pusta. Ang pagpupulong ay nagsimula sa mga tunog ng nagliliparang papel at paglinis ng lalamunan. Huminga ng malalim si Aaron, inihahanda ang sarili sa mahabang araw na naghihintay sa kanya. Ito ang ilang bagong halimbawa ng kahinaan sa inyong sistema, panimula ni Aaron, ang mga salita ay tiyak at determinado habang ipinapakita niya ang mga impormasyon sa pader gamit ang projector. Ngunit bago pa man niya maipakita ang iba pang mga halimbawa, sinabi ni Roxana, nasuri na namin ang mga ipinadala mo noong una. Sabihin mo na lang kung ilan pa ang meron ka. Isang ginhawa ang naramdaman ni Aaron. Mababawasan ang kanyang pagod sa pagpapaliwanag.
Agad siyang sumagot, sa ngayon, mahigit isang libo pitong daan ang nakita kong kahinaan sa inyong sistema. Naku Diyos ko, bulong ni Roxana sa sarili. Inaasahan niyang sampu lang siguro, ngunit higit pa ito sa kanyang inaakala. Sa mga yon, may limampu na kritikal, isang daan at limampu na mataas, limang daan na katamtaman, at mahigit sa isang libo na mababang antas ng kahinaan, kalmadong dagdag ni Aron. Ang mga eksperto sa seguridad ng Facebook ay napagtanto ang lawak ng problema. Kailangan nilang halos baguhin ang buong sistema, isang proyekto na aabutin ng maraming buwan at malaking pondo. Mabilis na tinantya ni Roxana na aabutin sila ng halos dalawang daan at limampu milyon at ilang buwan para ayusin ang lahat. Ngunit bago pa man siya tuluyang mawala ng pag-asa, sinabi ni Aron, may dala rin akong solusyon, ngunit ibibigay ko lamang ito kung dodoblehin ang inyong alok, at ang usapan tungkol dito ay idadaan sa aking abogado, sabay turo kay Felix. Isang ginhawa ang naramdaman ni Roxana. Gusto sana niyang kunin si Aron sa kanilang team, ngunit alam niyang mas pipiliin nitong magtrabaho ng mag-isa at kumita ng mas malaki. Ang negosasyon sa pagitan ng mga abogado ay nagsimula. Dalawang araw ang lumipas bago sila nagkasundo. May kaunting pagtatalo sa ilang bahagi ng I E, ngunit sa huli ay nagkaayos at pumirma ng kontrata. Ang bayad kay Aron ay isang malaking halaga matapos ang buwis at bayad sa abogado. Tumanggi si Felix na tanggapin ang unang alok, ngunit sa huli ay pumayag sa isang mas mababang halaga. Kahit maliit ito kung ikukumpara sa kinita ni Aron, ito ay isang malaking halaga para kay Felix na nagtatagumpay na maging isa sa mga pinakamataas ang bayad na baguhang abogado. Pag-uwi, tinawag ni Aron ang kanyang mga magulang. Naalala ninyo yung meeting ko sa Facebook, di ba? Kumusta? Nakuha mo ba ang trabaho? Ang masayang tanong ng kanyang ina. Hindi po, hindi trabaho ang pakay ko. Nandoon ako para pag-usapan ang kabayaran sa mga kahinaan na natagpuan ko sa app nila. Pumayag ba sila na bayaran ka? Ang tanong ng kanyang ama na parang inaasahan na hindi siya babayaran. Po, pumirma na kami sa kontrata at bukas ipapadala na nila ang bayad. Eh anak, di mo ba kailangan ang pera na yan para sa sarili mo? Bakit bahay agad ang nasa isip mo? Ang tanong ng kanyang ina. Huwag kayong mag-alala, sapat ang ibinayad nila para makabili ng bahay at sobra pa. Mas mabuti sigurong gamitin mo ang pera sa negosyo para may tuloy-tuloy kang kita kapag naubos ang perang yan, ang mungkahi ng kanyang ina, sinang-ayunan ng kanyang ama. Mom, binayaran nila ako ng isang malaking halaga, kaya huwag kayong mag-alala, hindi agad mauubos ito, sagot ni Aron, binaba niya ang halaga upang hindi magduda ang kanyang mga magulang.
Ano? Sigurado ka bang hindi ka niloloko? Baka scam yan, ang nag-aalalang tanong ng kanyang ama. Hindi po, kasama ko ang abogado at may kontrata kami kaya kahit gusto nilang manloko, pwede ko silang idemanda. Kung may abogado ka nga, ayos lang. Pero anak, wag mong ubusin ang pera mo gaya ng mga nanalo sa loto. Naiintindihan? Ang seryosong sabi ng kanyang ama. Opo, wag kayong mag-alala. Bibili lang po ako ng bahay. Ikaw ang bahala basta mag-ingat ka, gaya ng sabi ng tatay mo, ang pagsang-ayon ng kanyang ina, kapansin-pansin ang pagmamalaki sa kanyang anak. Nagpatuloy ang kanilang pag-uusap hanggang oras ng hapunan. Dalawang araw ang lumipas. Nakatingin si Aron sa kanyang telepono. Sa screen, ang kanyang bank statement, isang malaking halaga. Unang beses na lumampas sa libo ang laman ng kanyang account. Kailangan na niyang magplano kung paano ito gagamitin ng tama para sa kanyang tagumpay. Hindi niya agad binayaran ang kanyang utang sa eskwela upang hindi mahalata ng propesor na may magandang nangyari sa kanya. Baka kasi malakas ang koneksyon ng propesor, kaya naghintay siya ng tamang oras. Ang kanyang mga plano. Bumili ng bahay at kotse para sa pamilya. Ilipat ang kapatid sa mas magandang paaralan. I-upgrade ang kanyang computer para maging parang personal server. Makipagkita kay Sarah. Patigilin ang kanyang ama sa trabaho at hayaan itong gawin ang gusto niya. Magtayo ng negosyo na gagamit ng programang Bookzapper para kumita at makapag-invest sa iba pang negosyo. Masaya siya dahil hindi niya akalaing magbabago ang kanyang buhay ilang araw lang matapos siyang mapatalsik sa unibersidad at malubog sa utang. Ngunit hindi pa rin nawawala ang kanyang galit, kaya ipinagpaliban niya ang paghihiganti hanggang maayos ang lahat at makapagplano ng maayos. Matapos ang apat na linggo mula sa kanilang pag-uusap, tuluyan nang nakalipat sina Aron at ang kanyang pamilya sa kanilang bagong tahanan. Bilang karagdagan sa bahay, naglaan din siya ng dalawang sasakyan para sa kanilang pangangailangan. Labis ang kagalakan ng kanyang mga magulang dahil sa wakas ay wala na silang dapat pang alalahanin pagdating sa upa at iba pang gastusin. Nang ipakita niya ang bahay sa kanyang mga magulang, nag-alala ang mga ito sa halaga nito at iminungkahi na humanap na lamang sila ng mas simpleng tirahan. Ngunit, pinagtibay niya ang kanyang desisyon sa pamamagitan ng pagpapaliwanag na ang lokasyon nito ay magbibigay ng mas magandang oportunidad para sa kanyang kapatid sa pag-aaral. Ang bagong tahanan ay may anim na silid tulugan, may ground floor, ikalawang palapag at basement. Sa kasalukuyan, tatlo lamang ang ginagamit nila, isa para sa kanyang mga magulang, isa para sa kanya, at isa para sa kanyang nakababatang kapatid. Ang natitirang mga silid ay inilaan para sa mga bisita at iba pang gamit.
Ang basement naman ay ginawang silid para sa kanyang home server. Sinigurado niyang soundproof ang buong basement at nilagyan ito ng mahusay na sistema ng bentilasyon at pagpapalamig upang maiwasan ang sobrang init. Bagamat hindi na ito kinakailangan dahil sa tahimik na modelo ng server na kanyang binili, dalawang Intel Xeon processors, isang terabyte ng random access memory, at sampung dalawang terabyte na hard disk drive na nakakonfigure sa redundant array of independent disks level isa zero. Sa madaling salita, may kakayahan siyang magpatakbo ng maraming virtual machine, mag-host ng kanyang sariling website, at lumikha ng kanyang sariling cloud storage system. Dahil sa sampung gigabit na Ethernet network card at Adaptec Redundant Array of Independent Disks Controller, napakabilis ng paglipat ng data. Para na siyang may sariling data center sa loob ng kanilang bahay. Gamit ang sistema, mapapatakbo niya ang BugZapper sa maraming virtual machine. Sa kanyang workroom sa itaas, madali niya itong mamamahalaan gamit ang sampung gigabit Ethernet connection. Nilagyan din niya ito ng pinakamabilis na internet connection na kaya niyang makuha, limang daan at limang megabit kada segundo na bilis ng pag-download at isang daang megabit kada segundo na bilis ng pag-upload. Noong dalawang libo at labintatlo, ito ay maituturing na napakabilis na koneksyon. Nang maayos na ang kanilang paglipat at makapasok na ang kanyang kapatid sa bagong paaralan, binigyan niya ang kanyang mga magulang ng tig-isang milyong dolyar. Hiniling niya sa kanila na magpahinga na sa kanilang mabibigat na trabaho at tamasahin ang buhay. Makalipas ang halos isang buwan mula sa kanyang kasunduan sa Facebook, handa na siyang kumita muli gamit ang BugZapper, ngunit kailangan muna niyang matapos ang kanyang pag-jogging. Pagkatapos ng kanyang pagtakbo, ding! Kumpleto ang misyon. Kabuang points, dalawampu't siyam na libo at anim na raang system points. Sanay na siya sa sistema ng mga quest. Inaasahan na niya ang pag-upgrade nito. Kinabukasan, pagkatapos ng kanyang ehersisyo, may bagong update. Ding! Milestone na abot. Ding! Bagong quest. Dalawang daan at limampung push-up. Dalawang daan at limampung crunches. Dalawang daan at limampung squat. Sampung kilometro na takbo. Masaya si Aaron. Nalaman niya na habang lumalakas siya, mas tumataas din ang kanyang gantimpala. Pagbalik niya sa bahay, nag-almusal siya at nagtungo sa kanyang workroom. Tiningnan niya ang server at nakita niyang tapos na ang pag-scan ng mga ulat para sa YouTube, Google Plus, at iba pa. Limang oras niyang pinag-aralan ang mga dokumento. Marami siyang natuklasang security breach na mas malala pa kaysa sa Facebook.
Halimbawa, mayroong butas na magbibigay sa kanya ng access sa kahit anong Android device na mas malawak pa sa karaniwang access ng isang administrator ng Google. Ginamit niya ito upang ma-access ang email at telepono ng kanyang propesor nang hindi ito napapansin. Plano niyang alamin ang katotohanan sa likod ng pagbagsak niya sa kamay ng kanyang propesor. Umabot na sa limampu't siyam na libo't anim na raang system points si Aaron matapos masuri ng kanyang computer ang mga kahinaan ng tatlong aplikasyon. Sana'y makuha ko ang lahat ng sagot pagkatapos nito, bulong ni Aaron habang hinihintay ang pagkumpleto ng pag-download ng mga email at impormasyon mula sa telepono. Habang naghihintay, nagdesisyon siyang lumipat at simulang suriin ang operating system ng Apple. Isang virtual machine ang kanyang binuksan at pinatakbo ang programa, itinalaga ang Apple bilang susunod na target. Habang umiikot ang programa, binuksan niya ang tindahan ng sistema upang maghanda para sa kanyang plano at alamin ang kabuuang halaga ng kanyang susunod na proyekto. Sa seksyon ng teknolohiya, isang halos walang katapusang listahan ang sumalubong sa kanya. Quantum computing, Artificial General Intelligence, Fusion Energy, Nanotechnology, Universal Printer, Space Elevators, Anti-aging Technology, Bioprinting, Terraforming, Force Fields, Quantum Encryption, at marami pang iba. Lubos siyang nagulat at bahagyang na-overwhelm. Habang pinagmamasdan ang listahan, isang mahalagang bagay ang pumasok sa kanyang isipan: kailangan niyang personal na isagawa ang lahat. Nang bilhin niya ang Bugzapper mula sa sistema, natuto siya kung paano ito gawin, kaya kinailangan niyang i-code ito mula sa simula, gamit ang mga kasalukuyang programming language na hindi gaanong episyente. Ilang araw siyang nagpuyat sa harap ng computer para matapos ito. Dahil dito, naisip niya ang pangangailangan para sa isang mas episyenteng programming language na magagamit niya sa lahat ng kanyang matututunan mula sa sistema. Makakatulong ito upang makatipid siya ng oras at maiwasan ang mga kahinaan ng mga kasalukuyang programming languages na araw-araw niyang natutuklasan gamit ang Bugzapper. Makakapagpatakbo rin siya ng mas mabilis at mas episyenteng mga programa. Kaya naman, naghanap siya ng programming language sa tindahan. Isang bagong listahan ang lumitaw. Arturon, para sa pagkontrol ng mga drone at autonomous na sasakyan sa matitinding kondisyon, may kakayahan sa real-time na pagproseso at adaptive decision-making. CryoScript, para sa cryogenic computing, may kakayahan sa temperature at energy management. Echo, para sa acoustic computing at pag-analisa ng sound waves para sa interactive interfaces. Hyperion, para sa virtual at augmented reality experiences na may real-time rendering at advanced physics. Omega, para sa quantum computing at pagmamanipula ng quantum bits at quantum algorithms. Prism, para sa bioinformatics at pagproseso ng malakihang biological data. Sentinel, para sa cybersecurity, may kakayahan sa threat detection at network analysis.
Terraform, para sa simulation ng ecosystems at modeling ng environmental interactions. Vertex, para sa mathematical models at simulations na kayang humawak ng malalaking datasets. Zenith, para sa artificial intelligence at machine learning systems na may kakayahan sa pagsasanay ng neural networks. At marami pang iba, bawat isa ay may partikular na gamit. Para mapadali ang pagpili, inayos niya ang listahan ayon sa presyo, mula sa pinakamahal hanggang sa pinakamurang opsyon. Lumitaw ang mga kakaibang programming languages na napakataas ng presyo na hindi niya kayang bilhin o pag-aralan sa ngayon. Arcanum, gumagamit ng runic symbols para lumikha ng mga spells na kumokontrol sa teknolohiya at data. Runescript, gumagamit ng runes bilang syntax para lumikha ng mga komplikadong algorithm. Eviri, gumagamit ng Nordic runes para sa mga spells at pagkontrol ng mga makina. Elder Tongue, gumagamit ng Celtic runes para mag-simulate ng mga natural na proseso. Futhark, gumagamit ng Scandinavian runes para kontrolin ang mga makina at artificial intelligence. Dahil sa kakulangan ng system points at upang maiwasan ang pagkadismaya, tinanggal niya ang mga runic programming languages sa listahan. Pagkawala ng mga ito, lumitaw ang mga pinakamahusay na programming language na magagamit ng tao nang walang pangangailangan ng mahika. Prometheus plus plus, isang makapangyarihan at flexible na programming language na magagamit mula sa web development hanggang sa scientific computing. May just-in-time compilation, static type checking, garbage collection, multi-platform support, modular architecture, functional programming support, at concurrency features. Madaling matutunan at may compatibility sa mga umiiral na languages at frameworks. Presyo, isang daan at limampung libong system points. Namangha si Aaron sa presyo, para sa mga benepisyo nito, napakamura. Naalala niya na ang sistema ay narito upang tulungan siya. Ang pagtatakda ng presyo ay para matiyak na gagamitin niya ito ng tama at hindi basta-basta bibilhin. Tulad ng sabi ng isang tao noon, binibigyang halaga mo ang isang bagay kung pinaghirapan mo ito. Nagdesisyon siyang bilhin ito kapag naipon na niya ang kinakailangang system points. Sa kanyang pagtataya, kailangan lang niyang gamitin ang Bugzapper sampu hanggang labinlimang beses sa malalaking sistema upang maabot ang kanyang target. Mayroon na siyang limampu't siyam na libo't anim na raang system points, kaya malapit na siya. Matapos ang kanyang desisyon, isinara niya ang tindahan at nagpatuloy sa pagbabasa ng mga na-download na email. Ayaw niyang sayangin ang oras kaya sinimulan na niya habang patuloy ang pag-download ng iba. Habang nagbabasa, karamihan sa mga email ay ordinaryong komunikasyon sa pagitan ng mga kasamahan. Ngunit may ilan na naglalaman ng nakakagulat na impormasyon, tulad ng tungkol sa almoranas ng propesor, at ang pagtataksil nito sa kanyang asawa kasama ang kanyang sekretarya. Ginamit ng propesor ang email para makipag-usap sa kanyang kalaguyo dahil sa takot na mabuking ng kanyang asawa kung gagamit siya ng telepono.
Ang dahilan ng pagtataksil. Pakiramdam niya ay nawalan siya ng pagkalalaki dahil napilitan siyang gamitin ang apelyido ng kanyang asawa at ang kanyang asawa ang nag-ayos ng kanyang trabaho sa unibersidad. Dahil dito, desperado siyang mapatunayan ang kanyang sarili at nagmamadali kaya hindi niya napansin ang simpleng pagkakamaling ikinasira ng kanyang thesis, ang pagkakamaling natuklasan ni Aron na naging dahilan ng kanyang pagbagsak. Napuno ng galit si Aron sa kanyang natuklasan na ang lahat ng nangyari sa kanya ay dahil lamang sa mga insecurities ng kanyang propesor. Ngunit pinilit niyang kumalma at nagpatuloy sa pagbabasa upang makuha ang lahat ng impormasyong kailangan niya. Nakaranas ka na ba ng matinding galit na bigla na lamang humupa at napalitan ng isang kakaibang kalmado? Ganyan ang nararamdaman ni Aron sa mga sandaling iyon habang binabasa ang mga nakalap niyang impormasyon. Kalihim, ayos ka lang ba? Professor, hindi. Sinira ng batang iyon ang pinakamahalagang sandali ng buhay ko. Kalihim, hindi mo ba ito ayusin at ipipresenta ulit? Professor, hindi na posible sa ngayon. Kailangan pa ng asawa ko na muling imbitahan ang mga taong iyon sa maikling panahon at baka mainis na sila sa akin. Kalihim, ano ang plano mo ngayon? Professor. Kalihim, sabi mo iyon lang ang paraan para tanggapin ka ng pamilya niya. Professor, kailangan kong maghanap ng ibang paraan. Kalihim, at iyon ay. Professor, hindi na mahalaga iyon ngayon. Ngunit una, kailangan kong tapusin ang estudyanteng iyon. Kalihim, oh. Ano ang gagawin mo sa kanya? Professor, tiningnan ko ang kanyang impormasyon sa unibersidad at nalaman kong magtatapos na siya sa loob ng tatlong linggo. Sisirain ko ang kanyang graduation. Sisiguraduhin kong hindi siya makakapagtapos saan man o makakakuha ng trabaho sa anumang respetadong kumpanya. Kalihim, hindi ba masyadong malupit iyon? Professor, hindi. Kailangan ko siyang sunugin para mawala ang galit ko, kung hindi baka mabaliw ako. Ito ang pag-uusap ng propesor at ng kanyang kinakalantaring kalihim. Pagkaraan ng isang linggong masusing pagsisiyasat, ito ang natuklasan ni Aron. Ang matinding insecurities ng propesor ang nagtulak sa kanya na gustong makamit ang tagumpay ng walang tulong ng kanyang asawa. Kaya't gumawa siya ng isang bagong imbensyon. Ngunit sa araw ng presentasyon, napagtanto niyang ang prestihiyo at ang mga imbitasyon ng kanyang asawa ang dahilan kung bakit dumalo ang mga kilalang personalidad sa larangan ng teknolohiya.